Alam niyo ba na ang halamang gamot na luya ay napakaraming benepisyo ang naidudulot nito sa ating katawan? Halina't ating alamin ang mga sakit at karamdaman na maaaring matulungan ng halamang gamot na ito. Ang luya ang isa sa pinakamasarap at pinakamasustansyang pampalasa. Isa itong namumulaklak na halaman na nagmula sa bansang China. Kilala itong natural na halamang gamot na ginagamit na noong una pang panahon. Isa din ang luya sa hindi nawawalang sangkap sa mga lutuing Pinoy dahil sa kakaibang lasa at amoy nito na nagbibigay gana sa pagkain. Ayon sa mga pag-aaral, ang luya ay may anti-inflammatory at antioxidant properties. Nakakatulong din ito upang mabawasan ang oxidative stress na resulta ng sobrang free radical sa katawan ng isang tao. Isa pang benepisyo ng luya ay ang pagpapababa nito ng blood sugar level sa katawan upang maiwasan ang tsansa na magkaroon ng heart disease ang isang tao. Ang luya ay napakadaling itanim, patubuin, at paramihin. Kahit sa iyong bakuran o paso, ito ay mabubuhay. Kaya atin itong pagyamanin upang makasigurong walang kemikal ang ating kakainin at iinumin at nang maging healthy palagi ang ating katawan. Ang luya ay napakadaling ihanda. Kumuha lamang ng isang pirasong malinis na luya na katamtaman ng laki at ito'y balatan, hiwain ng maninipis, ilagay sa kaserola at pakuluan ng sampu hanggang labing limang minuto. Pagkatapos ay maglagay ng pinakuluang luya sa isang tasa at lagyan ito ng isang kutsaritang honey o asukal ayon sa iyong panglasa. Pigaan din ng isang kalamansi o lemon at inumin ito na parang tsaa. Narito ang mga karamdaman na maaaring matulungan ng halamang gamot na luya. Number one, osteoarthritis, chronic indigestion, anti-diabetic, dysmenorrhea, nagpapababa ng cholesterol levels, anti-cancer, nakatulong maiwasan ang Alzheimer's disease, nakakabuti sa brain health, panlaban sa mga impeksyon, nakatulong sa ubo at sipon, nagpapataas ng fertility, nakatulong sa sakit sa lalamunan, pinapaganda ang daloy ng dugo, nagpapalakas ng immune system, mabuti para sa kalusugan ng puso, stress reliever, nakatulong sa digestion, pagsusuka o pagkahilo, nakatulong sa pamamaga at pananakit ng kasukasuan, at antimicrobial.
Paalala, dapat din nating tandaan na ang home remedies gaya ng pag-inom o pagkain ng luya ay hindi maaaring ipalit sa mga gamot kapag may sakit. Mahalaga na kumonsulta pa rin sa iyong doktor at sundin ang kanyang payo at reseta. Salamat po sa panonood. Ingatan po kayo lagi ng Diyos. Paalam!